Hey guys, naranasan nyo na bang sumakit yung braso nyo at hindi nyo alam kung saan talaga ang masakit? So ito ngayon ang magiging topic natin ngayon. Alam nyo ba na may tatlong masakit na parte sa braso natin? Ang una ay ang sa gilid, dyan banda. Yan yung mas madalas sumasakit talaga, lalo na pag ikaw ay nagbubuhat. Malapit lang siya sa kilikili. Yan, ang sunod naman, yung pangalawa ay nasa gitna ng deltoid. Kaya mayroong tinatawag na deltoid muscle pain dahil dyan. Yan naman, yung kakilala ko na chef, yan yung sakit niya. One time, sinabi niya na ano daw, papacheck up niya na. Tapos sabi ko, itry ko lang i-massage. Nakatayo pa kami noon habang nag-abang ng jeep. So ayan, ganyan ko lang. Tawag dyan is cross-friction fiber. Saglit na saglit lang. Tapos kinabukasan, sinabi niya na wala na daw yung sakit. Bali, may nahanap lang ako na ugat dyan. Tapos pinindot-pindot ko ng ganon. Cross-friction fiber. Tapos nawala. So ito naman yung pangatlo. Yung gilid din siya ng dibdib. Sa harapan na natin to. Tapos, hinanap ko ulit yung parang ugat dyan. Tendons. Straight lang siya sa kilikili. Kaya ayan, di maiwasan talaga na kiliti yung model ko. So ayan. I-massage nyo lang ng ganyan. Dahan-dahan. Kasi pag malapit sa kilikili guys, medyo dahan-dahan lang yung pag-massage natin.
Ayan, dito sa may gilid. May gilid. Puro gilid siya ng braso. Ito yung braso natin, di ba? Tapos ito. Yan, diin-diinan nyo lang yan. Gagawa ako ng maayos na video nito. Ewan ko kung makapa nyo yan kasi ako nakakapa ko eh.
Gumagamit ng braso dahil minsan dahil na rin yung site ay overuse na siya.
Ito lang yan.
Overuse na yung muscle nyo dyan sa braso.
Tapos ayun.
Kaya siya sumasakit.
Ulitin natin dito.
Kaya minsan kailangan din talaga ng pahinga guys. So yun, binalikan ko lang uli yung kung saan yung trigger points. Ayan, sa may gitna.
Ginamitan ko rin siya ng circular, pero tab lang gamit ko dyan. Oh. Tapos, cross friction fiber. Tapos ayan. Balik-balikan nyo lang guys kung saan yung masakit. Huwag nyo na tagalan siguro 5 minutes bawat area kung saan masakit.
Hindi kayo mabunog na, na? Ha? Kung nagustuhan yung video ko ngayon. <laughs> Walang tao.
Kapag minassage nyo yung taas, i-massage nyo na rin yung sa baba ng braso guys. Dahil minsan meron din yung masakit dyan banda. Yan, area na yan, tap, kabilaan, bawat gilid niyan.
Minsan dito din na ano yan.
Sumasakit din yan minsan.
Dito.
Yan, dyan. Kaya i-massage nyo na rin yung buong braso para lumambot yung mga muscle dyan na namumuo.
Yan.
Tapos sinulit ko lang uli yung nasa likod, banda. Paulit-ulit lang guys yung pag-massage kung saan yung area na masakit. Tapos mas maganda niyan, yung after nyo maligo or patulog na kayo kasi pag nag-massage ka, huwag nyo agad ibasain yung minassage nyo.
Ay, oo. Ito yung hinanap ko. Ano na? Makiliti pala siya. Hindi masakit na? Makiliti. Gilid siya ng gilid.
Huwag kayo agad maligo. Dahil open kasi yung pores niya, tapos pag binasa nyo agad, edi hinto yung healing process niya. So, ayan lang guys ang ating video massage tutorial for today. Sana may natutunan kayo guys. Thank you for watching. Bye!